Bakit hindi pwedeng lumipad ang eroplano papunta sa space? Naisip niyo na rin ba kung bakit hindi nakakalipad ang eroplano papunta sa space? Bakit nga kaya? Ano kaya ang humahadlang sa eroplano na makalipad ng mas mataas pa sa kaya natin ngayon? Baka kasi pag nangyari to, kita na natin ang kabuuan ng Earth, ang mga stars na parang abot kamay, o baka naman magka-direct flight na tayo papuntang buwan. Ang ganda, di ba? Pero teka, paano nga ba ito posible kung wala nang hangin doon? Ano nga kayang mangyayari sa isang eroplano kung pilitin itong lumipad patungong space? Tara, pag-usapan natin yan. For obvious reasons, hindi makakaakyat ang airplane papunta sa space dahil ito ay airplane. Paano siya pupunta sa space kung walang air? Di ba? Mindset ba? Mindset. Pero mas aralin pa natin ngayon ang mas marami pang scientific reasons kung bakit imposibleng makalipad ang eroplano sa space. Isa sa kritikal na dahilan kung bakit hindi makakalipad ang eroplano sa space ay dahil sa sobrang layo pa ng space. Yung mga commercial planes na sinasakyan natin, hanggang thirty-five thousand feet lang ang taas ng lipad. Minsan, umaabot ng forty thousand feet yung iba, lalo na kapag kailangan nilang iwasan ng masamang panahon o para makatipid ng fuel. Pero yung space, nako, sobrang layo pa yan. Ang hangganan ng Earth's atmosphere at outer space ay malayo pa sa normal na lipad ng eroplano. Karaniwang ginagamit ang Kármán line bilang batayan na nasa humigit kumulang one hundred kilometers o three hundred twenty-eight thousand eighty-four feet mula sa average na sea level ng Earth. Ito ay halos ten times na mas mataas kaysa sa karaniwang altitude ng mga commercial aircraft. Isipin mo na lang, yung pinakamataas na naabot ng isang ground-launched jet-powered aircraft ay one hundred twenty-three thousand five hundred twenty-three feet na ginawa ni Alexander Fedotov gamit ang MiG twenty-five noong nineteen seventy-seven. Pero kahit yan, one-third pa lang ng daan papuntang space. May isa pang special plane, yung Spaceship One, ang experimental spacecraft na umabot ng tinatayang three hundred sixty-seven thousand five hundred feet noong two thousand four. Pero kailangan pa nitong ilunsad mula sa humigit kumulang forty-seven thousand feet bago gumamit ng rocket engines. Hindi lang yan, dahil may mga mas malalaki pang dahilan kung bakit imposible talaga ang makapagpalipad ng eroplano sa space. Isipin mo ang isang eroplano na lumilipad sa ere. Kayang-kaya nitong mag-glide at lumipad ng mahabang distansya dahil may hangin na tumutulak at humihila rito. Pero kung dadalhin mo ito sa space, bigla itong mawawalan ng kakayahang lumipad. Bakit? Dahil sa space, iba na ang galawan. Dito sa Earth, kailangan ng eroplano ang hangin para makalipad. Ang hangin ang tumutulong para makabuo ng lift, ang lakas na nagbubuhat sa eroplano pataas. Pero sa space, halos wala ng hangin. Dahil dito, hindi na mabubuo ang lift at mawawala rin ang drag, ang lakas na parang nagpepreno sa eroplano. Para bang nagmamaneho ka sa kalsada pero biglang nawala ng gulong ang kotse.
Pati ang gravity ay kakaiba sa space. Dito sa Earth, binibigyan nito ng bigat ang lahat ng bagay. Pero sa space, iba ang sitwasyon. Kapag nasa orbit ang isang bagay, para itong lumulutang o weightless, kahit na may bigat pa rin ito. Sa ganitong sitwasyon, ang thrust o lakas ng rocket engine lang ang nagpapagalaw sa mga spacecraft. Parang ito ang nagsisilbing motor nila para makalakbay sa space. Marami pang mahahalagang dahilan kung bakit ang pagpapalipad ng eroplano sa space ay napakahirap. Una, isipin mo ang init. Kapag bumabalik ang spacecraft mula sa space, parang nag-aapoy ang paligid nito. Ang init ay umaabot sa libu-libong degrees, sapat para tunawin ang bakal. Kaya nga ang spacecraft may espesyal na heat shield na kayang tiisin ng ganitong init. Eh ang eroplano, wala silang ganitong proteksyon. Kung susubukan nila, baka matunaw lang o masunog ang buong sasakyan kasama ang mga sakay nito. At ito pa, isa sa dapat nating i-consider na dahilan kung bakit imposibleng makarating sa space ang eroplano, ang malaking pagkakaiba sa makina ng eroplano at rocket. Dito pa lang, kitang-kita na kung bakit hindi uubra ang eroplano sa labas ng mundo. Isipin mo na ang jet engine ng eroplano ay parang isang napakalaking electric fan, pero baliktad ang trabaho nito. Sa halip na magpahangin, ito ay humihigop ng hangin. Kasi ang hangin ay may oxygen. Itong oxygen ay kailangan para masunog ang jet fuel ng eroplano. Kapag naghalo ang oxygen at jet fuel at nasunog, ito ay gumagawa ng mataas na temperature at pressure. Ang init at pressure na ito ay ginagamit upang paikutin ang mga turbine sa loob ng engine na nagbibigay ng thrust o tulak para makalipad ang eroplano. Kaya paano kung walang hangin? Sa space, wala talagang hangin. Kaya walang oxygen na pwedeng gamitin ng makina ng eroplano. Ang rocket naman, ibang klase. May dala itong sariling oxygen na nakatago sa loob ng mga tangke nito. Kaya hindi ito umaasa sa hangin para gumana. Kahit nasa space na, kaya nitong paandarin ang makina dahil kumpleto ang fuel at oxygen supply. Malaki rin ang agwat ng lakas ng thrust ng isang eroplano at rocket. Ang Boeing seven forty-seven, isang malaking commercial jet airliner, halimbawa, ay kayang magbigay ng two hundred forty thousand to two hundred fifty thousand pounds ng thrust mula sa apat na makina nito. Malaki na ito para sa eroplano, pero kung ikukumpara sa rocket, napakaliit nito. Ang Space Shuttle ay may thrust na six point eight million pounds, halos dalawampu't walong beses na mas malakas. Ang ganitong lakas ang kailangan para makalabas sa gravitational force ng Earth at makarating sa kalawakan. Isang halimbawa ng trahedya na maaaring mangyari kapag ang eroplano ay lumagpas sa kanyang limitasyon ay ang nangyari sa Pinnacle Airlines Flight three seven oh one.
noong Oktubre fourteenth, two thousand four. Walang pasahero sa flight, tanging dalawang piloto lang ang sakay, sina Captain Jesse Rhodes at First Officer Peter Caesars. Ang misyon nila ay ilipat ang eroplano, isang Bombardier C R J two hundred mula Little Rock, Arkansas papuntang Minneapolis, Minnesota. Habang nagpapalipad ang dalawang piloto, medyo na-bored ata sila sa biyahe kaya imbis na sundin ang nakaplano nilang ruta sa altitude na thirty-three thousand feet, naisip nilang gawin ang isang extreme plan. Nagpaalam sila sa air traffic control na umakyat sa forty-one thousand feet, ang maximum altitude ng kanilang eroplano. Gusto nilang maranasan ang thrill na maabot ang ganitong taas, ang tinatawag nilang four hundred ten Club. Nang marating nila ang altitude na ito, syempre, masayang masaya sila na parang natupad na nila ang isa sa kanilang mga bucket list bilang mga piloto. Pero eto na, ang saya ay napalitan ng takot dahil sa loob lamang ng isang minuto, nagsimulang umaray ang mga makina ng eroplano. Ang manipis na hangin sa taas na yun ay hindi na sapat para gumana ng maayos ang dalawang jet engine. Kaya isang malaking pagkakamali ang nangyari. Nag-flame out ang parehong makina. Hindi na ito gumagana. Sa isang iglap, ang kanilang high-tech na jet ay naging isang simpleng glider na nagsisimulang bumagsak mula sa forty-one thousand feet. Sinubukan nilang i-restart ang mga makina, pero kahit anong gawin nila, wala nang nagawa ang kanilang efforts. Habang mabilis na bumabagsak ang eroplano, pinilit nilang makahanap ng pinakamalapit na paliparan para sa emergency landing, ang Jefferson City Airport sa Missouri. Pero sa kabila ng kanilang desperasyon, hindi na nila naabot ang runway. Bumagsak na ang eroplano at sa kasamaang palad, parehong nasawi ang dalawang piloto. Ang saya naman kasing isipin na eroplanong lumilipad sa space, di ba? Pero hindi pa naman huli ang lahat dahil posible talaga ang space plane. May mga nagawa ng klase nito at pinagsasama ang abilities ng isang eroplano at rocket at patuloy na ini-improve ang teknolohiyang ito. Isa sa mga pinaka-iconic ay ang U S Space Shuttle. Para itong superhero, umaangat na parang rocket pero bumabalik na parang eroplano at nagla-land sa runway. Sa isang daan at tatlumput limang misyon nito, nakapag-launch at nag-service ito ng mga satellite, kasama na ang Hubble Space Telescope na nagbibigay sa atin ng mga nakakabilib na pictures ng space. Hindi rin nagpahuli ang Russia. Meron silang Buran na halos kapareho ng Space Shuttle pero may sariling style ito. Nakapag-launch ito ng unmanned orbital flight noong nineteen eighty-eight. Sayang nga lang at natigil agad ang programa, pero mahalaga ang naiambag nito sa technology. Ngayon, ang X thirty-seven B ng Boeing ang patuloy na nagpapakita ng galing sa larangan ng space exploration.
Isa itong robotic space plane na walang tao sa loob pero kayang manatili sa orbit ng matagal. Ito rin ay ginagamit para sa specific scientific at military experiments. Ang space plane ay hindi lang isang konsepto. Ito ay totoo, gumagana at patuloy na nag-i-improve. Sa bilis ng progreso ng teknolohiya, maaaring hindi na panaginip ang pagsakay natin sa isang space plane papuntang kalawakan. Sa katunayan, may nangyari ng commercial space flight noong June twenty-ninth, twenty twenty-three. Ito ang Virgin Galactic ni Richard Branson. Nagpadala na sila ng mga tao sa space. Medyo mahal nga lang at umabot pa ng four hundred fifty thousand dollars o humigit kumulang twenty-five million pesos noon ang isang tiket. Baka kailangan mo munang manalo sa loto. Pero may pag-asa pa rin. May mga organisasyon na nagbibigay ng free ticket sa space. Yung Space for Humanity, kung saan nanalo ang isang babae na si Keisha Schahaff ng libreng sakay sa Virgin Galactic. Ganito yung flight. Una, may malaking eroplano ang V M S Eve na dinala sila sa taas ng humigit kumulang forty-five thousand feet. Tapos biglang binibitawan yung space plane sa V S S Unity kung saan sila nakasakay. Mula doon, pinapasiklab ng V S S Unity ang rocket motor nito at umaakyat ng mabilis patungong space. Umabot ito sa pinakamataas na altitude na mga eighty to ninety kilometers, kung saan na-enjoy ng mga pasahero ang ilang minuto ng zero gravity bago bumalik sa Earth. Pagbalik nila sa Earth, dumadaos-dos lang sila pabalik sa runway. Yung mga commercial space flight na to, hindi pa talaga pumapasok sa orbit ng Earth. Suborbital lang tawag dyan. Pero may mga kumpanya na nagplaplano na gumawa ng space plane na pwedeng pumasok sa orbit. Yung Sierra Space, may ginawa silang Dream Chaser. Pwede yun magdala ng cargo o tao papunta sa International Space Station. At hindi lang yan, may ginawa pa silang parang inflatable na bahay sa space. Tawag dyan, Life Habitat. Parang condo sa space, may tatlong palapag. Pwedeng tumira doon ang apat hanggang labing dalawang tao. May aircon pa, may garden, may shield para di ka matamaan ng mga bagay sa space. Hindi pa natatapos dyan dahil may plano din silang gumawa ng parang mall sa space. Wow! S M? Space Mall? Hindi. Ang tawag talaga ay Orbital Reef. Parang business park daw yan sa space. Pwede ka raw mag-research doon, mag-business, o kaya naman mag-tour lang. Parang napanood mo lang sa sci-fi movie, no? Pero totoo to. Ito ang kanilang planong gawin sa future. Sa ngayon, hindi pa talaga kaya ng karaniwang eroplano ang mag-space flight. Pero dahil sa mabilis na pag-unlad ng teknolohiya, unti-unti nang nagiging posible ang dating imposible. Baka balang araw, pwede na tayong bumili ng ticket papuntang space. Isang ticket nga po sa space, yung may view ng Philippines. Para tuloy-tuloy ang saya at kwentuhan, huwag kalimutan mag-subscribe sa Moobly YouTube channel at pindutin ang notification bell.